Sabihin ko, walang magnanakaw na Duterte! Wala! Ang lahi ni former President Rodrigo Roa Duterte ay nananalaytay na dugo sa mga ugat ng kanyang mga anak. Kaya tandaan nyo, walang magnanakaw na Duterte kailanman. Nakikinig po kami kanina lahat, pati si Kap. Nakikinig, nakikinig kami kay, kay Congressman Roda, uh, Marcoleta. Alam niyo po, walang kasuning, kasilung, ano, kasinungalingan ang kanyang mga sinabi kanina. Ang kanyang nilathala sa atin lahat.